Ay, best lunchtime na. Baka naman kumain na si Bernard. Di na umabot yung dala mong food.
Ay, excuse me! Ah, si Bernard nakita niyo?
Yes, ma'am. Ay, ma'am, nasa meeting po siya eh. Pero baka pabalik na rin po siya, ma'am.
Okay, sige. Thank you, ha. Dito na lang natin hintayin si Bernard.
Chloe. Hey, about last night. Look, dinamayan lang kita. And nadala ako. Okay, hindi ko na-control yung sarili ko, Chloe, at naging mahina ako.
Don't worry about it. Nag-enjoy naman ako eh. For me, last night was great.
Yeah, that's not the point, Chloe. Hindi mo naiintindihan. May asawa ako.
Ay, naiwan niya phone niya dito. Hello?
Sorry ah, mali yata ang natawagan ko.
Ay, si Bernard ba kailangan niyo?
Sino to?
Asawa niya ho to. Si Bernard kasi nasa meeting siya ngayon. Naiwan niya nga tong telepono niya dito sa desk.
May asawa na pala tong si Bernard. Buti pala maaga kong tinapos ang meeting namin kagabi. At merong magagalit na commander. Pasensya na nga pala kung bigla na naging meeting namin ha.
Okay, okay lang ho. Sir, pasensya na ha. Tama ho ba yung pagkakarinig ko? Maaga kayong natapos sa meeting kagabi?
Yeah, bago pa mag 9 p.m., tapos na kami.
Okay, at mali yung nangyari sa atin. If it's okay, baka pwedeng kalimutan na lang natin yung nangyari. Kasi baka may makaalam pa.
Okay. My lips are sealed.
Okay. Love! Kanina pa kayo dito?
Tumawag yung client mo. Maaga daw kayo natapos sa meeting niyo kagabi.
Oo. Yes. <clears throat>
O bakit late ka na nakauwi? Akala ko napainom kayo sa meeting niyo. Eh, paano mangyayari yun? Saan ka nanggaling kagabi? Bernard, ano? Sinong kasama mo kagabi?